Mangain tayo dyan. Uy. Holiday kasi ngayon. Kaso hindi ako nag-day off. Aalis kasi yung mga amo ko tapos wala magbabantay sa mga alaga. Okay lang kahit hindi nila ako pinag-day off. Busog naman. Busog naman sa loob sa bahay. Mainit din sa labas. Magala-gala. O, diba? Eat properly. Kumain na ako kasi susubuan ko siya. Ayaw naman niya. Ayan. Kain na lang bago maglamig yung pagkain. Maliit lang naman to. Ang dami tingnan. Ma. Lima. Bago umalis si Lola, papunta ng kanyang mga friend. Maglaro ng ano ba tong it. Tawag, anong tawag tong it sa Tagalog eh? Braha. Basta ganun tong it. Pero pinagluto muna kami ng mga alaga ko at saka kay Lolo. So pagising ni Lolo, pakainin ko na lang. Matabang man yun. Hanap ko ng asin. Hina-hina lang yung aking boses kasi tulog pa yung amo kong lalaki. Araw kasi yun siya matutulog. Iwan. Wala na ata ang duty. Tapos yung tulog niya umaga na. Eh ang umaga, ingay-ingay namin ng mga alaga. Juma. Juma. Huh? Ewan ko anong tawag na itong niluto ni Lola. Para sa atin yung ano ito eh. Pero sa kanila, iba kasi. Yung luto nila dito, parehas lang ng lasa. Hindi kasi sila naglalagay ng mga seasoning kagaya sa atin. Kung maglalagay din sila ng asin, konti lang. Misa. Huh? Hmm? Nagtaka siya ba't ako nagsasalita.
Itong lola ko, kung ano yung pagkain ng alaga ko, pagkain ni Lolo at ako, isang ano na lang niya, isang ginagawa na lang niya ng parehas kami lahat. Okay na rin. Ay, ayoko lang yung mga dumpling. Ginagawa niya bang, ano lang, nilalagay na niya, magpabuka lang siya ng tubig, magpakulo ng tubig, tapos ilagay na niya dun. Yun na. Luto na yun. Ano yan? Maraming salamat sa panonood ng aking mukbang. Bye-bye. Puntahan ko na yung alaga ko.